Nalinis na natin, wala na tayong problema dyan. Ito din, nalinis na rin natin. Pati yung kanilang perch, nalinis na rin natin. Itatapon na rin natin yung tubig nila mga kalapatids. At magpapainom nga tayo ng plain water lang ngayon mga, mga kalapatids. Kasi nga kahapon napagbigay na tayo ng amoxtin. Ang problema nga lang, hindi ko na i-video mga kalapatids. Pero goods pa rin mga kalapatids. Ito yung kanilang poop tray, malinis na. Kasi nga nag-uulan. Ugaliin nyo na maglinis ng poop tray. Lalo't pag naulan mga kalapatids, para hindi sila magkasakit. So ito naman, oh, goods na goods na yan. Oh. Lalaki ng katawan ng mga yan. Oh. Taba. Taba ng mga yan. Oh. Yan, oh. Dalawang araw na silang nakakulong mga kalapatids. Hindi natin sila pakakawalan lalo't naulan mga kalapatids kasi mahirap. At ito naman, yan, tatanggalin na lang natin yung tubig nila. Goods na goods na yan. Ito din, <laughs> tatanggalin na rin natin ang tubig para goods na goods na rin. Ito din. Ito nyo, may balahibo na. Oh. Tatanggalin na natin yan maya maya mga kalapatids pag nagpakain tayo.